Panginoon, may pangamba sa puso ko. Takot na baka isang umaga, pagising namin, ang Pilipinas ay hindi na sa amin. Galit sa mga taong aming pinagkatiwalaan upang itaguyod at alagaan ang bayang ito. Ngunit tila nagpabaya at nagkanulo sa amin. Maliit kami, maraming limitasyon. Ngunit kayo, Panginoon, kayo ay makapangyarihan, maalam, tunay na nagmamahal sa ating bayan. Biniyayaan mo kami ng napakayamang lupain at lahi. Ngunit sadlak ang karamihan sa kahirapan. At tunay naming kalaban ay ang aming mga sarili. Patawarin po ninyo kami. Iligtas niyo po kami buhat sa korupsyon, kasakiman at kawalang malasakit sa bayan at kapwa. Kayo po ang magtanggol sa at lumaban para sa amin, Panginoon. Hiling namin ang inyong habag para sa aming lupang hinirang. Payapain po ninyo ang pangamba at palitan ito ng kapayapaan. Muling isinusuko ang hinaing na ito sa inyong paanan. Amen. Awit twenty, Sitas siyete. Mayroong umaasa sa karwaheng pandigma at mayroon ding kabayo nagtitiwala, ngunit sa kapangyarihan ni Yahweh, ang aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Awit twenty, Sitas pito. Sinulat ni Maloi Salumbides, ni Ate Maloi. Salamat, Ate Maloi. Kaisang puso po tayo.